Yan, nakapag-basketball na tayo. Ano pa, 30 minutes, mapawis. Ay, nako. Kaya lang di ako kaya lang meron ako napansin dito sa court na pinagbabasketball mo lang ko eh. Meron dalawang estudyante na medyo nakatulog sa court. So siguro sobrang pagod. Pero uso kasi dito ang drugs, kaya baka medyo langurin sa drugs. Ay nako. Ay, makikita mo yun, isa. Andun. Ay, isa naman doon sa may entrance ng court. Pero halika, pabalik tayo, pagod na. Ito paano, nakapag-shooting din. Halika, balik tayo. Tayo mag-ikot-ikot naman. Inisip ko mag-scooter saglit. Kaya samahan niyo ako mag-scooter dito sa lugar namin. Ayan. Pagka tulog na tulog. Tapos meron pa isa rito eh. Akala ko ako ano eh. Pero napansin ko nahinga eh. Kaya ano. Marami rito ganyan. Sa downtown. Ayan, nagbago ng pwesto. Ano kanina may nangyari sa kanya. So, yan. So, yan ang Canada. Kasi legal ang marijuana rito. Mga drugs. Medyo madali makapuslit. Kaya, masyadong talamak ang drugs dito sa Canada. Kaya tingin ko hindi marijuana. <laughs> Kasi bagsak na bagsak yung mga bata eh. Talagang pero nakakaano kasi batang bata. Sobra. Doon sa facility namin, ang daming bata na talagang na babae, lalaki. Medyo sad to say, mga na-overdose ng drugs kaya talagang tinamaan yung utak nila. Ayun, may mga pamilya pa man, may mga anak, pero wala na, hindi na sila matino. Wala na sila sa wisyo, wala na sila sa normal nilang pag-iisip. Nakakaawa, yun. Kaya kung sa palagay nyo, maganda Canada, ito yung other side ng Canada, yung mga ganyan. Lalo na sa downtown. Kaya gusto nyo pasyalan natin ang downtown, tingnan para mapakita ko sa inyo. Ayan, nandito tayo sa downtown. At oras ay 6:11. Ayan, medyo maliwaliwanag pa. Ayan, mag tayo rito, mag-scooter tayo rito. At makita rin natin yung kalagayan ng downtown. Kung ito ba ay safe para sa katulad natin. Kasi maraming natatakot pumunta ng downtown. Kaya, ayan, nakapang-basket pa, <laughs> nakapang-tsinelas lang ako. Ayan. Kaya punta tayo rito. Ayan.
Ayan. Sige na. Tayo, ano na. Ayan. <laughs> Puro mga ganyan na marinig mo pag downtown. <laughs> Daming ganyan. Ayan. Kaya umalis ako sa downtown eh. Parating ganyan eh. Kasi apartment ko parating ganyan. Maya't maya na lang. Merong mga fire truck, ambulance, ganyan. Hindi marinig. Eh. Ay, makalog lang, makalog. Ikot lang tayo saglit. Dito dati maraming tambay. Kaya lang tamo, sinaraduhan. Ano, meron na gate parang ano, kasi may construction dito. Pero nung araw, ayan, isang katerbe ang tambayan ng ano, ng mga, ano, ayan, may mga nakatambay pa rin. Pero hindi ganun karami. Ayun, yung mga tambayan nila. Mga bus stop.
Dito tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kabila. Magalaw yung aking camera. Balik tayo rito sa Portage. Kasi dito maraming ano dito, tambay. Medyo malamig na. Wala pa man din akong ano, jacket. <laughs> Ayan, yung Canada Life Center. Ayan, mga ganyan, ang mga tambay rito. Ito yung ano eh, ito yung dating tambayan ng mga, ang dami rito eh. Hinarangan eh. <laughs> Ikot tayo dito sa Portage Place.
So far wala tayong nakita masyadong maraming tambay. Alas 6 na ng hapon. Siguro nilalamig na. <laughs> Medyo malamig na eh. Ito yung likod ng Portage Place. Ah, pangit lang, makalog. Makalog, makalog. Hindi maganda sa camera. Ayan, pasensya na po kayo. Medyo makalog yung ating ano. Try ko rin magpalipad ng drone para magkaroon tayo ng aerial view ng downtown dito. Mga inikutan ko kanina. Ay, ang kalog. <laughs> Pasensya na. Ang pangit nito sa video. Makalog.
Ayan, mga tambay. Kapana. Ayan, mga ganyan tsura ng mga ano, mga taga downtown. Balik na tayo sa kotse, medyo malamig. Oh, at least nakaikot tayo. Nakaikot na tayo. Balik na tayo dito. Ayan, nakabalik na tayo rito sa kotse natin. At napatunayan natin na hindi naman ganun kadelikado rito sa downtown. Talagang, syempre, kahit naman sa lugar, ay kailangan pa rin talaga ng pag-iingat parati. Kahit naman sa lugar, mayroong mga masasamang tao. Basta importante lang ay parati tayong nag-iingat at parati tayong magdadasal na tayo i-guide ng Panginoon. Yun. So wala. Okay, okay naman. Magandang downtown. So at least nagkaroon kayo ng idea ng itsura ng downtown, di ba? Okay, kaya uwi na tayo kasi malamig. <laughs> Gamit ko yung scooter ng anak ko na nasa akin. Pinahiram muna sa akin kasi hindi kasya na sa kanyang apartment. <laughs> Hindi ko pala dala ang drone. Akala ko dala ko yung drone. Sayang. Mapapalipad sana tayo rito. At least magkaroon kayo na idea ng itsura ng downtown sa magkaroon ka ng aerial view ng downtown. Anyway, uwi na tayo. Kung kayo man ay nakapanood hanggang dito, umabot ng pang inyong panonood hanggang dito, ay maraming salamat. At sa kahit paano na pinagtsatsagaan niyo yung <laughs> ating video. Okay, hanggang sa muli po. Maraming salamat po. Bye-bye.